Ang daya nila, no? Gagawin kami hostage dito para magiging judge ng impeachment court. Tapos sila, mangangampanya na.
Pakinggan natin ang reaksyon ni Atty. Claire kaugnay dito.
So, puntahan natin itong si Senator Bato. Tingnan natin ano yung feeling. Siguro ang lungkot-lungkot talaga niya, no? Ramdam mo. Sige, puntahan natin.
Tuloy natin.
Happen. So,
Bakit, sir? Bakit?
nakikita ko yung kanilang effort na talaga to impeach sa VP Sara.
Okay, makita mo, di ba? Ang lungkot niya, di ba? Ang lungkot talaga na wala namang ilaw ko. Yan. Ang lungkot niya talaga, makikita mo. Although, sabi nga natin, eh, hindi ka dapat magpakita. Sana, no? Ng partiality. Kasi ikaw ay magiging judge. Yan yung gustong iwasan ni Senator Chiz. Okay, magpakita na may kinakampihan kayo. Yan, hindi maiwasan, no? Kitang-kita sa mukha, eh.
How will this affect, sir, kayo po as bilang tatayong senator judge at kayo po ay mangangampanya din, sir? Hindi bawas yung araw ng labas niyo, sir, kung nagkataon.
Oo. Kaya ngayon, ang daya nila, no? Gagawin kami hostage dito para magiging judge ng impeachment court. Tapos sila, mangangampanya na. <laughs>
Tingnan mo to, mga kaklira. Sorry ah, pero kasi ang dating sa akin, this is your task. Sa Constitution, task nyo ito. Bakit papalabasin mo, diba? Bakit palalabasin mo na hostage kayo kung nagpe-perform lang kayo ng trabaho? Diba? Kung magpe-perform kayo ng trabaho nyo, ayaw mo, ang feeling mo hostage kayo, tapos parang pinipigilan kayo ng mga kampanya, kasi sila mga kampanya. Tandaan natin mga kaklear, yung mga kilala
At hindi lang yan, ang pagkakataon dahil nakatutok lahat, halos lahat ng mga tao sa impeachment hearing, talagang makatutok yan araw-araw sa telebisyon para panoorin ang live na hearing. Magiging isang pagkakataon yan na hindi na kailangan pang pupunta sa iba't ibang lugar sa ating bansa para mangangampanya. Dahil kung ipakita lang na walang kinikilingan ang isang tumitindig na hukom, ay magiging chance niya yan sa pangangampanya mismo. Di po ba? Okay, tuloy natin.
yung masisipag sa Senado, ay sa Kongreso, sa House, sila yung prosecutor eh.
Mas busy sila kasi prosecutor sila. Kayo nga, uupo lang kayo, makikinig eh. Diba? Yung mga prosecutor, sila yung mag-aaral to prove the cause. To prove yung merito ng articles of impeachment. Kayo nakaupo lang kayo, nakarobe kayo ng itim. Sabihin mo, hino-hostage kayo. Parang hindi kayo makapangkampanya. So, you can see the level, no, ng kanyang reasoning. Mga clear, kitang-kita. Hindi ba mas magsha-shine? Mas magsha-shine kayo kasi lagi kayo sa news. Di ba? Kung magaling kayo
O so di na sila gagasto pa, no? Na iikot para sa kampanya at alam naman, pagkatapos makapunta sa lugar, makapunta sa iba't ibang lugar, may press conference pa sa mga media. At make is open na yan pag press conference. May mga sobreyang ipamigay sa mga aatin na media, di ba ba? O so, yung hearing na yan ay magiging pagkakataon na para sa kampanya mismo pag ipakita talaga niya ang galing.
sa pag-handle ng impeachment trial. Sabi ko nga, si JPE eh, nung hinandle niya yung impeachment trial. And also, tama ba ako? Nene Pimentel? Nag-shine sila. Nag-shine sila. Because of that. Ilang araw yan nasa TV kayo. Libre na nga pangangampanya nyo kasi lagi kayo sa TV.
Tama.
Pero dapat galingan nyo. Kaya siguro ganito ang thinking ni Senator Bato. Kasi makikita ng tao, di ba, sa camera, kung ano ka. Kung makabayan ka ba o makaduterte ka. Di ba? So bakit man sabihin hostage ka? It's your job. It's your job. Di ba? Unfair. Sabihin na hino-hostage lang kayo dyan. Madaya sila, hino-hostage kayo. Eh, what? Parte ito ng mandato nyo. Di ba? Okay, sige, tuloy natin.
<laughs> Kami dito ngayon eh, 24 of us will be sitting as judges of the impeachment court.
Sir?
So, hindi kami makapagpangampanya.
O di ba? Kita mo yung kanyang ugali, mga klip. Personal. Personal interest ang inuuna instead na magtrabaho para sa taong bayan.
There is already, di ba? Isusumite na, itatransmit na yung articles of impeachment. Ngayon, ang nasa isip mo, eh, hindi na kami makakapagkampanya. When in fact, that's your job. Na maging judge isang impeachment trial. Ang dami namang senador na pwedeng interviewin, bakit si Bato pa? Kasi, alam naman natin mga kakli jingle, no? <clears throat> Na si Bato e pabor kay VP Sara. Kaya malamang, syempre makikita mo ano yung nasa sa loob niya. Para bang mas sinugatan pa, nasugatan na nga siya dahil ikaw ay interviewin, mas lalo niyang feel na feel yung sugat sa puso niya. Yun yun. Diba? Okay, tuloy.
Senator, paano kayo magiging impartial kung, di ba, friends kayo, malapit kayo sa mga Duterte? Paano kayo tatayo as impeachment court judge?
Oh, totoo naman yan, mga ka-clear. Once, kasi ganito yan eh. Pag ikaw ay naging judge, mag-o-oath kayo eh. Magte-take kayo ng oath. Suot kayo ng robe. Magte-take kayo ng oath, promising to be impartial. Walang bias. Di ba? Pero, ayun nga ang tanong, paano ka magiging impartial? Eh, kaibigan mo yan. Di ba? O, ano sagot niya?
Alam naman natin that itong impeachment is a political exercise.
Oh, kaya nga. So, ibig sabihin, pag political exercise, kukulayan mo. Kung ano yung kulay mo, doon ka. Kahit na, mga clear, kahit na dapat ang isang tao, ang isang public servant, ay dapat managot dahil sa di umanong korupsyon. But since kakampi mo, and it's a political exercise, what ka care? You don't care? Di ba delikado to?
Sandali muna bago natin ituloy si Attorney Claire, no? Tingnan natin yung mga <laughs> komento din dito, no? Pakita natin dito ang komento, no? Isa, bago natin ituloy si Attorney Claire. May nabasa kasi ako dito. Si Wilfredo Lopez. Okay. Sandali, saan ba yon? May nabasa ako. Ito si Sam Palok. Brother Wendell, tigilan mo yang political issue. Stay focus on defending our church. Ayun. Ikaw ba, kapatid, ay talagang Katoliko? Kung talagang Katoliko ka, parang di mo yata naunawaan ang aral ng simbahang Katoliko, lalo na sa issue may kaugnayan sa ating lipunan. Kadalasan kasi pagtatalakayin natin ito, kahit na yung mga kaparian at mga obispo, merong mga maling pag-unawa sa separation of church and state. Kaya ayaw ng ilan kahit sa mga Katoliko na tatalakayin natin ang mga pangyayari na may kaugnayan sa ating bansa. Ulitin ko, ano po ba ang nasa konstitusyon natin kaugnay sa separation of church and state?
Bawal ba sa isang mananampalatayang Katoliko na tatalakayin ang mga isyo na may kaugnayan sa ating lipunan? Hindi. Maling pagkaunawa yan. The current Constitution defines the separation of church and state only on three terms. Ano yan? Una, there shall be no official state religion. Pangalawa, the state shall not pass laws for or any against or against any religion. Pangatlo, no public funds shall be allocated for the benefit of any religious group. Yun lang po ang nakasulat sa ating saligang batas kaugnay sa separation of church and state. Walang sinasabi sa ating saligang batas na bawal makialam ang mga sumasampalataya, ang mga depensor, kahit ang mga pare sa simbahan kaugnay sa social issue ng ating lipunan. Yun po, kapatid. Kaya nga kung tingnan natin yung pahayag mismo sa ano sabi ni Cardinal Sin? Oh, ang sabi ni Cardinal Sin, "My duty is to put Christ in politics. Politics without Christ is the greatest scourge of the nation." Oh. Kaya di pwede na dahil tinatalakay natin ang mga doktrina sa pananampalatayang Katoliko, ang mga isyo na may kaugnayan sa ating lipunan ay dapat iwasan. Wala na tayong pagkakaiba niyan na halimbawa, ikay Katoliko, pagkatapos nagsimba ka sa Linggo, pag nasa gobyerno ka, abay, kung Katoliko ka, kahit nagsimba, pag nakaupo sa gobyerno, hindi lang under the table but including the table, delikado yan. Dapat maunawaan din sa karamihan na kasama sa turo ng Simbahang Katoliko ang aktibong pakikisangkot sa isyo ng ating lipunan. Bahagi iyan sa utos ng ating simbahan. Bahagi iyan sa utos ng ating Panginoong Hesus na mahalin natin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. Kaya tayo bilang butante din tayo, di ba ba? Bilang kaanib sa simbahan, bilang depenso sa simbahan, mapari man at obispo, kailangan makialam ang simbahan sa mga pangyayari sa ating bayan dahil bahagi iyan ng practice of religion, kapatid.
Bakit? Ang mga pare, ang mga obispo, ang mga CFD, <laughs> mga citizens din sa ating bansa. So therefore, may karapatan tayo na makialam sa mga isyu sa ating lipunan. Oh. Kaya sorry kung di niyo talaga yan naunawaan. Okay, balik natin si Attorney Claire, ha? Okay, balik natin. Dito na tayo ni Senate President. Oh. So, dapat, oh, so, sige. Okay. Sabi niya, yes, I am. Di ba merong sinasabi ang kay Cesar at kay Cesar, ang sa Diyos? Sandali pa, pakita natin. Pakita natin ang kanyang argumento. Okay? Sasagutin natin yan, kapatid. Di rin ninyo naunawaan yan. Ito, ang kanyang sabi <laughs> kasi, sabi niya, di ba merong sabi na kay Cesar at kay Cesar, ang sa Diyos ay sa Diyos. Totoo naman na may sabing ganyan, kapatid. No? Ang kay Cesar ay kay Cesar, ang sa Diyos ay sa Diyos. O, pero, di yan talaga lubos na unawaan. Nasa San Mateo Kapitulo 22, versikulo 15 hanggang 22 yan, kapatid. Ibigay sa Cesar ang sa Cesar, at yun ang ginagamit palagi, lalo na sa mga DDS. Ibigay sa Cesar ang sa Cesar, at sa Diyos ang sa Diyos. Yun ang sabi ng ating Panginoong Hesus. No? Nang tinanong siya tungkol kung dapat bang magbayad ng buwis para kay Cesar. Nasa San Mateo Kapitulo 22, versikulo 15 hanggang 22. At yung argumento na yan, kapatid, sinagot na natin yan noon pa man. Dahil yan ang malimit na marinig natin, hindi lang sa mga anti-Catholic, kundi lalo na sa gaya mo. Para igiit na una, dapat ang simbahan ay di tatalakayin yung mga isyo sa ating lipunan. Mali po yan. Ano po bang ibigay sa kay Cesar? Ang lahat ng tao ay dapat pasakop sa mga nakakataas na makapangyarihan. Sapagkat kung tignan natin ang Roma Kapitulo 13, versikulo 1, walang kapangyarihan na di galing sa Diyos. At yaong mga umieral ay itinatag ng Diyos. Di po ba? So, napakalinaw yung pahayag sa Roma. Ibig sabihin, hanggat ginagamit ang kapangyarihan para sa kanilang sariling kabutihan, abay, Dapat lamang na may titindig, lalo na ang simbahan, di ba? No. So, ano po yung maaring ibigay ng mga pinuno? Yung nararapat na para sa serbisyo. Oh, yon ang dapat dahil ibinigay na natin yung buwis mismo para sa gobyerno. No. Subalit, bilang isang Katoliko, bilang isang Kristiyano, hindi ka magpapasakop sa kapangyarihan ng kadiliman. Di ba ba? Dapat dala-dala natin ang sulo ng liwanag, lalo na sa mga kumikilos na diablo sa lipunan. Di po ba? No. Bilang Kristiyano, hindi ka pwede magpasakop sa kapangyarihan na ginagamit para liitin ang Diyos o laitin ang Diyos. Di ka pwede magpasakop sa kapangyarihan na pati na ang simbahan ay laitin mismo. Di lang simbahan, pati na Diyos, pati na langit. Di ba ba? Kaya malaking tungkulin yan sa bawat isa. Nasa deklarasyon yan ni Pope Bonifacio 8, yung Unam Sanctam, oh, na makibahagi tayo sa mga pangyayari sa ating lipunan. Okay, ito na. Dito tayo, no? Yun lang sagot sa mga nagkokomento, Senate President, sa paliwanag niya.
Tayo mismo yung gagawa ng sarili nating pasya. At dahil political process nga ito at mga politiko ang tatayong umuupo bilang hukom, sinong politiko ang kilala mo na sumusuwag, ika nga, sa public opinion, lalo na sa panahon ng halalan? So, inimbento talaga itong sistemang ito na nagsulat ng ating saligang batas para ganito naman talaga. Hindi para maging sobrang hiwalay, ika nga, sa opinion ng publiko kaugnay sa bagay na ito dahil politiko din naman ang hinuhusgahan.
From Myla muna, although parang nabanggit niyo na, <laughs> Kung sir, kung after election magko-convene yung impeachment
May phone in?
Sandali muna, si Kabornok ng Factbusters, nakikinig ako ngayon lang sa interview ni PBBM. Sandali ha. Okay. Ituloy muna natin ito. Ituloy muna natin ito, mga kapatid. Yun ang problema. Di talaga nila naunawaan yung pagiging Katoliko mismo. Di ba? Ang pagiging Katoliko, alang lang man na hanggang sa doktrina lang tayo. Di ba kayo bumoto? Di ba kayo bahagi sa ating bansa?
Ha? Alam nyo ba talaga, lubos ba ninyong nalalaman kung ano talaga ang kahulugan sa separation of church and state? Okay, tuloy natin.
Court, tas limited na yung time ninyo, carry over yon kung bago na yung composition ng mga senador at kongresista sa 20th Congress?
Iyon ang aking paniniwala. O, bakit? Ang Amerika, kung saan natin kinopya yung ating sistema ng demokrasya at
Sandali muna. Eto, wala na rin tayong pinagkakaiba sa INC at KOJC na nakikialam sa politika. Mali! Ang INC na Iglesia ni Cristo kay Manalo, ang KOJC na kay Apollo Quiboloy, sila mismo ay sumusuporta kung at nagkakaisa kung sino ang kanilang iboboto. At hindi iyan ginawa ng Simbahang Katoliko. Ang ginawa ng Simbahang Katoliko sa pamamagitan ng PPCRV ay paggabay lamang sa mga sumasampalataya kung anong uri na mga politiko ang dapat ilagay natin sa posisyon. Dahil alam niyo naman na sabi pa ng mga kahit na sa mga ancient philosopher na si Lao Tzu, Chinese philosopher, in choosing a leader, character is the most important quality. Skills and knowledge come second in importance. Sige, tuloy muna natin ang paliwanag dito ni Senador Chiz.
Republican government. Yung kanilang Senado, sa pagkakaalam ko, one-third lamang ang hinahalal at any one time. May naiiwang two-thirds pa rin. Kaya pwede mong sabihin continuing body talaga yung Senado. Ang Senado ng Pilipinas, 12. So, walang majority, walang quorum ang maiiwan. Subalit, ilang bagay ang nais kong sabihin kaugnay nito. Tingnan nyo na lamang ang mga collegial courts dahil ito'y hindi function ng legislature. Hindi ito typical na bill sa aking pananaw na pagtapos ng Kongreso, i-file mo uli. Pag hindi na-aprobahan, kailangan aprobahan uli ng magkabilang kamara. Kahit na-aprobahan sa kamara, dito hindi, simula uli sa simula. Halos lahat naman siguro sangayon. Ito ay impeachment court. Hiwalay sa function ng lehislatura. Pero siyempre, kikilalanin ang pagtatapos ng termino ng mga miyembro nito. So ano ang pwede nating ihalintulad dito? Ang mga collegial courts. Ano-ano ang collegial courts? Sandiganbayan, Court of Appeals, Supreme Court. Isama mo na yung Constitutional Commission, kabilang na ang Civil Service, ang COMELEC. Tanong, kapag kami nakabinbin bang kaso sa mga ito at nagpalit sa tagal ng kaso sa mga korteng yan, ang mga mahistrado ng Korte Suprema, mahistrado ng Court of Appeals ng Sandiganbayan, dahil ito ay mga courts of record naman, dinidismiss ba yung kaso o nagpapatuloy lamang?
Hindi ba ang sagot ay nagpapatuloy lamang ito? Patuloy lamang yung mga kaso maski nagpapalit ang bumubuo ng collegial court na yon. Tulad lamang ng impeachment court. Lalo na court of record din ang impeachment court kung saan magpalit man, mag-absent man, hindi man mapakinggan ng personal ng impeachment judge, pwede pa rin siya gumawad ng desisyon base sa record na tinanggap ng ebidensya ng impeachment court.
Sir, may patanong lang si Nympha. Paano kung magpatawag, nasa press officer, paano daw kung magpatawag ng special session si PBBM?
Konti na naman, asan ba sila?
Pwede nyo na action na yung impeachment?
Oo, pwedeng mangyari yon, pero ang pagpapatawag ng special session sa aking pagkakaalam ay hindi para mag-convene ng impeachment court.
Legal.
Sa aking pagkakaalam, ang pagtatawag ng special session ay para sa mahalagang bagay at panukalang batas na kailangan ipasa ayon sa ating saligang batas. Hindi ito isa o saklaw marahil ng provision yon kaugnay ng special session. Pero haharapin namin yon pag nandiyan na. Siyempre, pag nagpatawag ng special session, sang-ayon man kami o hindi, eh siyempre, alangan naman hindi kami mag-attend.
Okay, Mav and then RG.
Sir, meron pong mga re-electionist senators na nag-raise na ng concerns na hindi nga raw sila makakakampanya kapag araw po
Ayan, yung press conference ni Senador Bato.
nagkaroon ng hearing during the break. Was that part of the consideration?
No. Again, we did not talk about that. Nobody discussed that with me, that particular concern. Again, because no caucus was held about it for the simple reason that I don't want to presume that things will happen before it happens. Mukha naman kami masyadong excited, di ba? Na, oh, ayun na, bukas, nandiyan na, lika, meeting tayo. No, we did not do that. We had a lot of work to do trying to rush pieces of legislation that I'm sure you don't want to ask about anymore and will not talk about given the impeachment, na mahalaga din naman, na makabuluhan at may malaking impact sa ating ekonomiya at bansa.
Okay, RG. At teka, follow up lang dun sa kay Senator Bato. So, may basis,
Si Senator Bato ba? Some senators lang ang sabi ni ma'am.
pero isa si Senator Bato na parang concern niya, parang talo sila o lugi kasi hindi sila makakapag-ikot habang ibang senatorial candidates makakapag-ikot.
Actually, again, not necessarily.
May basis yung concern.
Tandaan mo, maraming kongresista ang sumikat sa impeachment at naging senador. Maraming mga senador na nag-re-elect din base sa impeachment. So, depende. Dahil nakatutok ang lahat ang buong sambayanan doon, ayaw mo nun, di ka na mag-iikot.
Oh, yan tama, no? Hindi na talaga mag-iikot dahil nakatutok ang karamihan, lalo na sa impeachment hearing sa Senado. Oh, pero di yata yan na isip ni Senador Bato sa lungkot na kanyang ipinakita. Kaya nga ang Kung siya ay sakaling ma-re-elect bilang senador, so dapat bang mag-inhibit si Senador Bato kung sakaling muling mapili siya? Dahil ramdam na ramdam talaga ang lungkot niya. Yeah? At sa mga kapatid natin na di talaga lubusan na unawaan yung aral ng simbahan, lalo na sa social issue, no? At palaging ginagamit yang argumento na dapat yung doktrina lamang ng simbahan ang tatalakayin mo. Nakalimutan niyo ba kung bakit napatay si Juan Evangelista, San Juan Evangelista? Hindi lang siya nagbinyag, hindi lang siya nangaral, kundi nanindigan siya laban sa imoralidad mismo sa namuno sa kaniyang panahon noon. Kaya nga, pinutulan siya ng ulo. Kaya yung sinasabi ng karamihan kahit pa mga politiko, bay, dapat di kayo makisali sa mga isyu na may kaugnayan sa ating lipunan. Abay, isang kabalintunaan po, kapatid. Bakit? Sa tuwing sasapit yung panahong eleksyon, di po ba? Meron pa tayong midterm election. Tingnan niyo, kahit mga politiko, mistulang naglalaho yung kanilang argumento na separation of church and state. Bakit? Sapagkat karamihan ng mga kandidato ay nanliligaw sa mga maimpluwensyadong relihiyon. Kahit na nga sa El Shaddai, di po ba? Kay Mike Velarde, sa Iglesia ni Cristo, kay Felix Manalo. Lalo na kay Pastor Apollo Quiboloy na tumatakbo ngayon sa Senado. Oh. So, yon. At para sa lahat, ang ating konstitusyon, ang ating saligang batas, may buklatin ninyo. Ano yung nasa una sa ating konstitusyon? May pasimula mismo sa ating konstitusyon yung preamble. Ano yung preamble ng konstitusyon? We the Filipino people imploring the aid of the Almighty God. Humihingi tayong mga sambayanang Pilipino ng tulong sa makapangyarihang Diyos. O, ang ating konstitusyon may preamble at binanggit ang tulong sa makapangyarihang Diyos. Pagkatapos, yung simbahan ayaw ninyo na tatalakayin ang mga isyu sa ating lipunan. Ano ba talaga, kuya?
So, yun lang po at focus po tayo dito, mga kapatid, sa mga pangyayari, no, na may kaugnayan sa ating lipunan. No?